Senator Imee at Buday nagpunta sa Australia. Ang bali-balita doon, mga kababayan, tinaboy daw sila. Eh bakit tinaboy, mga kababayan ko, ng mga youth organization doon? Ito matindi, mga kapatid. Ito matindi. Pero dito muna tayo, mga kababayan, mga kapatid. Sinisita ngayon ang mga pag-alis-alis ni Buday sa bansa. At tila ba, mga kababayan, ang puna ng mga netizen ay pera ng taong bayan yan. Bakit, Buday, panay ang lakwatsa mo? Yan ang puna ng mga netizen ngayon sapagkat tanong ng mga maraming Pilipino, bakit hinahayaan ng gobyerno na panay ang lakwatsa ni Buday sa ibang bansa? Ano nga ba ang totoo, mga kababayan ko? Tara, panoorin natin tong balita na ito na nagsisirculate sa loob ng social media.
Nasa Australia si Vice President Sara Duterte para dumalo sa rally na nananawagan sa pagpapalaya sa kanyang ama. Dahil ito ang pang-apat na bansang pinuntahan ng bise sa loob ng isang buwan. Nagpatutsada sa kanya ang Malacanang. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Nako, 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 nako.
Nasa Melbourne, Australia si Vice President Sara Duterte.
Wow.
Sa abisong inilabas sa kanyang opisina, dadalo raw si Duterte sa isasagawang rally sa linggo para sa panawagang pagpapalaya sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong pa rin sa The Hague, Netherlands.
Teka lang. Nakita nyo ba? Nakita nyo, mga kababayan ko? Ako lang ha, pupunayin lang kita ha. How can I address you, mm? Vice President? Pasahurin ka ng taong bayan pero pupunta ka sa rally sa ibang bansa para ipanawagan yung uh, pagpapalaya sa ama mo? Mananawagan kayo sa ibang bansa ni uh, Sen Imee para manawagan kayo na palayain si Duterte. Ang tanong ko dito, may magagawa ba yung rally nyo dyan para ano, para palayain si Digong? Please comment down below, mga kababayan. May magagawa ba ang rally ni sa pagpapalaya kay Digong, mga kababayan? Gusto nyo sagutin ko kayo, mga kapatid? Wala. Walang magagawa ang rally na yan na pupuntahan ninyo para palayain si Duterte. Alam nyo ano may magagawa, mga kababayan ko? Mga kapatid, magtrabaho kayo sa bansa.